Good morning, good morning guys. Master Zee here. So, eto nga yan ah. <laughs> Papunta tayo ngayon maglalaboy somewhere in Isabela. <laughs> Grabe, ano, nag-file ako ng vacation leave para lang maglaboy. <laughs> Malala. <laughs> So, ayan, punta ako ngayon ng Cabatuan. So, sa mga nakakakilala sa akin, kapag sinabi kong sa Cabatuan ang punta ko, eh, alam niyo na ibig sabihin nun, no? License check tayo. Okay, andito po ang aking lisensya. Sana, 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 eh, makarating ako ng safe sa Cabatuan. Recording ba tayo? Okay, recording tayo. So, maalala nyo yung last January, di ba? So, dito rin yung daan, o yung dinaanan ko nung papunta ako ng Ilagan. Then, ang gamit ko <laughs> noon is yung cellphone ko pa lang na pinang-video. So, ayun, sabi ko noon, takbong kulang 80 lang tayo kasi masyado nang malakas yung hangin. Eh, hindi nyo na ako marinig noon kasi pasigaw na eh. Pasigaw na yung pagsasalita ko noon para lang makapture nung cellphone ko yung boses ko, di ba? <laughs> Then, ayun na nga, sinabi ko dun sa video na yun na not now, not soon, not sure kung kailan ako makakabili ng Bluetooth na microphone, di ba? Para sana kahit papaano na ganyan eh, kapag umaandar tayo, tumatakbo tayo sa high speed, eh maririnig nyo pa rin ako. Pero eto na nga, nung January yon and April na ngayon. So ayun, kahit papano <laughs> pinagpala tayo. So no, nakakuha na tayo ng GoPro natin. Mas maganda na yung output ng ating audio and video recording. So ayun, salamat, salamat sa sumuporta. Main purpose ko lang rin naman dito Eh, pagtanda ko, may mapapanood pa rin ako. Kumbaga, may bakas ng kahapon, bakas ng alaala. Di ba? Alaala ng kahapon. No, papanoorin ko na ganito kabobo yung pagmomotor ko nung bata-bata pa ako, di ba? Kumbaga, capture the memories. Yun yun. Nasaan na yung paborito kong convenience store? Asan ka na ulit? Asan ka na ulit, convenience store? Ay, what the fuck? Nalagpasan ko. Ay, belta tayo, belta. Dito pala siya banda dito eh, no? So, ayan, nakapag-refresh na po tayo. Balik na ulit tayo sa biyahe. Time check, it's already 8:59 in the evening. Ay, in the evening? <laughs> Madilim. <laughs> Bobo.
Sabi mo ka de.
Ang pinakakabarokong na.
Ay, pasaksakitan.
Hindi makaangot ko na.
Sige ka.
Ah, tara, larga na. Larga na po si Master Zee. <laughs> Okay, so going back na po tayo. Andito na naman po tayo sa National Highway. At ako po ay pabalik na ng Santiago City. Time check, it's already 10:06 in the morning. Ay, ang gaan ng pakiramdam ko. Maraming salamat po, Ma'am Bambi Asuncion. Alam niyo yun, hinanap pa talaga ako ni Ma'am Bambi kanina, no? Tapos eh, kuwan, gusto daw magpa-picture ng mga bata. <laughs> Nakakagaan, ang gaan, ang gaan ng pakiramdam ko ngayon. <laughs> Tapos si Sir na nakamiyo kanina, hindi ko na natanong yung kanyang pangalan. Shout out po sa inyo, sir. Then, dun sa tatlong bata talaga. <laughs> Shout out sa inyo, maraming salamat. So, alam mo yun, yung Yung mga bata, <laughs> di ba? So, na-appreciate nila yung motovlogging. Pero kanina makikita nyo, nakita ko talaga ibang-iba yung ngiti. <laughs> Ibang-iba yung ngiti sa mga bata, kaya ang gaan, ang gaan sa pakiramdam. <laughs> And sana tuloy-tuloy na po yung paggaan ng pakiramdam ni Master Zee. At eto na nga, this coming weekend, maglalaro po tayo ng first ever Quirino Motorismo Ecotourism Circuit. So, syempre, mahirap maglaro sa isang event na hindi ka okay, di ba? Kaya, ayun, shout out Ma'am Bambi Asuncion, maraming maraming salamat po sa iyo. And so, eto guys, back to the road na tayo. Focus muna ulit ako sa driving. I'll be right back. So, eto nga, palabas na tayo ng Ramon. Approaching na tayo ng Rizal, Santiago City. Time check, it's 10:33 in the morning. Sige sir, mauna ka. Ako bahala dito sa jeep na nasa likod. Hindi talaga yun makakasingit sa side mo sir at masikip. <laughs> Sir, kakanan ako ha. Tatagusin kita sa kanan at ako tagahawi mo. Ako tagahawi mo sir. Sige sir, pasok, pasok. Yun. <laughs> So, sa lahat po ng tumapos sa video ko, sa vlog na to, maraming maraming salamat po ha. <laughs> Napagod ako doon, nagpump ako ng adrenaline. <laughs> So ayan, salamat guys. So once again, Master Zee here. Peace out.